Fishes. <laughs> Ito pa yan. Crocs natin, puro isda. Yan. So yung mga brad, pakita ko sa inyo na nag-order tayo sa Temu ng lure. Ito. Ito yung Temu app. Tapos in-order natin tong, ito yung in-order natin. Buy this again means na-order na natin siya, nabili na natin siya. Ito yung in-order natin na lure. So ito yung ating na-order na lure na silveradong sardine. So nagamit na natin siya. So panoorin nyo sa video kung gaano ba siya ka-effective, at sure ako magugustuhan yung ating video kasi naging effective siya. Nagamit natin itong lure na to. Sa Temu app lang yan. Meron na rin silang base dito sa UAE. Itong app na to. Ito. Temu. Kung nakita nyo siya. Yan. Temu. Temu app. Yan. Dito natin in-order yung lure. So panoorin niyo sa video natin kung effective talaga siya yung lure natin. Madami na akong na-order na lure sa Temu. Iba-ibang klase. So yung panoorin niyo yung video kung effective yung ating lure na to. Ayan o. Yan. Good morning. Sobrang aga pa. Ang dilim pa. So same spot tayo dito sa Ajman. Pababa lang natin ang taxi. Ingay ng mga ibon ah. Magala, tahimik ang tubig ah. Yan, tapos na tayo mag-set up. Ultralight dala ko. Pero may dala tayong pang ito. Pang ano natin, pang bait and wait mamaya. Manguhuli tayo ng medyo maliit na isda pampain. Tapos bait and wait tayo, yun yung plano natin. So hindi ko alam kung maiiba yung plano natin. Depende sa magiging sitwasyon mamaya. Bato-bato ang daan natin dito papasok sa spot natin. Pero try ko muna dito sa gilid na to mag-casting. Sardine jig. 10 grams to. Kabibili lang natin to galing sa Temu. Kung alam niyo yung Temu na app, ang gandang bumili doon. Mura, tapos wala pang charge, shipping fee. Kung gusto niyo bumili sa Temu app, makakabili kayo. Ito yung kakabit natin. Yan, mga brad, umaga na. Wala pang ano tayo, wala pang paramdam. Siguro. Ano, paramdam na. Ano, makahuli na tayo. Kahit maliit lang, magkuha tayo ng pampain natin sa bait and wait natin.
Pop, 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 pop. May huli. What is this? <laughs> Lapis. You are lapis. Na naman. Ay, sabi ni Mrs. mag-uwi daw ako ng lapis. So, uwi natin to. Wala tayong lalagyan. So, hindi ko alam kung saan natin ito ilalagay. Ngayon lang tayo mag-uwi ng lapis. Dahil nag-request si Mrs. na mag-uwi daw tayo. Nakaisa tayo. Gamit ang silver sardine natin. Napakabisa. Ganito yung nakadami ng unang punta natin dito na nawala natin. <laughs> Ah! Ito na naman oh. Mga lapis, nandiyan na naman. Pag maliliit, balik natin. Medyo malaki yung nakuha natin una. Yan, nawala. Buti naman. Maliit siya eh. Mga brad, nakahuli tayo ng nora, nora yata. Nora nga. Sabi ko, pampain to. Bait and wait natin. Sorry bro, kailangan kitang hatiin. Dahil gagawin kitang pampain. Pero pampain ko siya ng buo para mas maganda. Ito. Sabit lang natin siya dito. Sa may batok. Sorry brother. Yeah. Oh, yes, Maria Joseph. Magasgas yung line ko. Oh. Mashallah. Iwan lang natin siya dito. Set up na natin yung ating bait and wait. Live bait yung ating nilagay. Nora, medyo maliit nga lang. So okay na siguro yung size. Madami na nag-fishing. Sa unahan natin, sa taas. Kita nyo. Sukas ulit tayo. Uy, lapis. Lapis ulit. Pang uwi ito, pag lapis na malaki-laki. Pag maliit, balik natin. <laughs> Pwede na. Uwi na natin, pamprito to. Ito magwala sa loob. Diyan, diyan, diyan. Sa loob ko magwala. <clears throat> Para sa loob wala. May dalawa na tayo dun. Pang-uwi. Siguro mga 5 piraso. Mga ganyang size, okay na. The rest na mahuli natin, balik natin sa tubig. <clears throat> Hindi pa rin tayo nagpapalit ng lure. Yung Silverado sardine pa rin gamit natin. Medyo madalang na yung lapis, hindi kagaya ng madami din kasi nag-fishing dito. Naubos na. Ngayon lang tayo mag-uuwi ng lapis. Kung sakali. <laughs> Yun. Isda o wala. Luluksuhan ng mga isda. Kape muna tayo. Ay. Eh, wala. Ayaw. <laughs> Ay, hindi pala. <laughs> Diyan pa pala. Wala ko nakawala. Oh, meron ulit tayong lapis. Medyo malinggit. Oh, okay na. Huli, huli pa rin. Malinggit na. Lapis to. Palutangin kita. Oh. Malinggit na. Pakawala natin. Peace. Balagbagan to. Sherry. Balagbag ang tama. <laughs> Balagbag ang tama. Oh. Ayan, oh. Eh, don't go there, bro. Pwede sa batuhan. Balagbag ang tama. <clears throat> Ah, pwede na. Mas malaki dito sa isa.
<laughs> Oh, kasuli. May apat na huli tayo na ano. Lapis. Hindi nga lang ganun kalalaki. Ah. Bakupo. Nice. Size good. Anong tawag dito? Abalone? Ito. Try natin magpain. Bait and wait. Walang kumakagat sa ating live bait. Namatay na yata <laughs> yung pain natin. Hatiin natin ito. Tapos pampain natin. Ay. May lumabas na puti. Ayan. Yeah. Hatiin lang natin to. Try natin mag-experiment. Hindi ko pa ito na-try dati. Two hooks itong gamit natin pero magkaiba ng size. Ito. Yeah. Huli. Isda to. Malinggit. Malinggitan. Nora? Sabi na eh, Nora eh. Hindi, Sherry. Sherry. Back to jig tayo. Wala masyadong kumagat sa bait and wait natin. <laughs> Sa abala na pain natin. Last cast na natin yung mga brad. Impaka na tayo. Alas 8:30 na. Hindi na ganun kadami yung lapis ngayon kagaya ng mga unang araw na punta natin dito. Siguro naubos na kasi nga ang dami nag-fishing dito. Hindi namimili ng size. Lahat ng kumagat, dala. So yan ang nangyayari pagka na-overfish yung lugar. Pero ngayon nag-uwi tayo ng lapis. Normally hindi tayo nag-uwi. So ito yung huli nating lapis. 4 na piraso. Siguro pamprito na lang ito. Uwi natin. Wala tayong huli. Walang huli malalaki.
Yeah. Yan, maraming salamat mga brad. Uwi na tayo. Salamat sa inyo panonood. Pas lang ako dito ng konti.